Sinasabi ko talaga, nako, thank you Lord sa lahat ng blessings talaga. Sobrang grateful talaga ako sa kung ano man nangyayari sa buhay ko at
Mm.
Mm.
40 ha, this coming August.
Ah, yes.
Oo, hindi ka nag-iisip na, "Ay magfa-40 na ako."
Yeah.
Kasi hindi na nakikita sa itsura.
Okay lang, wala namang masama sa pagiging 40. Tapos may dalawang anak pa ako.
Mm.
Oh.
Oo.
Tas ganyan ka kaganda, eh, oh, talagang 40 talaga.
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs> So, would you say na at your age parang kumbaga, wala ka ng mahihiling pa?
Actually, ang lahat namang ito ay ginagawa ko. At siguro for sure si Dong yun din sasabihin niya para sa mga anak talaga namin.
Ay.
Siguro bonus na lang para sa aming mag-asawa.
Mm.
Pero bilang isang magulang, wala ka naman gustong at hangad mo sa mga anak mo na maging magandang buhay nila.
Pero ikaw personally, anong yung gusto mo pa talaga?
Personally,
Kasi
actually, parang nasagot na nga yun ng balote. Kasi sabi ko dun sa ginagawa ko in showbiz, parang soap opera, mga pelikula.
Ah, okey. Mm.
Pero hindi ako nabigyan ng chance na makalabas sa box ko o kung dun sa, alam mo yun, sa
Ah, ay oo. Out of the box na,
Comfort zone.
comfort zone ko. Parang ito dahil sa balota, nabigyan nila ako ng chance na ibigay baga sa akin
correct. Yung iba
Oo.
yung hindi ko pa nagagawa.
naman. Mm.
Ano yung sobrang nakaka-excite sa'yo sa balota?
Sa balot.
No filter talaga lahat eh.
Ah, talaga.
Pag sinabi ko no filter, itsura, lines, at mga ginagawa, lahat talaga raw.
Mm.
What do you mean yung lines?
Hindi ka yan ba't hindi ka conscious na, "Naku, baka ano na napaka-ano, deglamorize naman ako dito baka
Yun nga yung gusto
Ayun nga.
mga itsura ko."
ko para something new naman for me.
Dadag
Kasi gusto ko talaga yung something iba na hindi ko nagagawa.
Mm.
So ito yun, ginawa ng balota.
Mm. Mm.
And because